Hello Kabilas, kumusta? Bale, for today's video, we're going to Costco. Mamamalengke kami ni Kabilas Ruel. Naantay ko siya. Susunduin ako rito sa bahay. Bali, wala ngayon si Kabilas uh, dito dahil may pasok siya. So tara guys, uh, samahan nyo kami at uh, i-guide namin kayo doon. Ganun talaga ang ano, uh, pagkasahod, yun, uh, mamamalengke na kami ni Kabilas Ruel. So tara guys, salamat nga pala sa suporta at sa mga bagong subscriber namin. Thank you. God bless you all. Ayun yung driver.
Oh, shout out! Shopping time! Punta kami ng nakatutog yung mukha ko. Malaki yata ang mukha ko dyan, ah. Para maano tayo. Shout out!
Guwapo.
Punta kami ng ano, yung American shop, yung wholesale na kwan, Costco.
Gusto. Okay. Dito pag bumili ka ng mga damit, may tax pero pagkain wala. May V A T, wala V A T. Pag damit may V A T. Pero pag sa pagkain wala. Dito rito, oh, mura ang ano, Levi's.
Levi's.
Original na Levi's jean. forty-one pounds. May bola din, oh. twenty-four pounds. May V A T, oh, original. Wilson, eh, gusto ko to. Ang display. That's for you, Anna. It's nice. You want that? Kompleto rin dito talaga. May mga bike din, oh. Mountain bike. Electric bike. Meron din. Dito. May mga frozen na ano rin, oh. Yan, oh. No V A T pag pagkain. Walang V A T. Ito, mas murang tubig din.
A bunch of water. It's a bunch of water.
Uh, pizza, salad, sandwich, sushi.
Chicken. Mga manok din dito, luto na oh. Chicken. Ito oh.
Chicken.
Mga karne. Karne. Ito, mura po to. Ang ganda lahat oh. Luto na. Grill. Ready to eat. May mga tinapay din. Tinapay, kompleto. May mga prutas din. Dito naman, biscuit. Yan, pang-exercise. Pang gym. Pang golf.
Do you like chicken?
Oh, yun na yung grocery namin. Oh, Belas, magsalita ka.
Hello, gima. Bumili ako ng manok, dalawang manok dahil uh, ano kami.
Ay, parang ano yan, ay yung chok, chok to go.
Dalawa, luto na ito. Oh, chuk to go to, masarap ito.
Yeah.
Dalawa. Masarap ito, lechon.
Oh, yan, ah. Uh, bali nag oh, punta na daw.
Saka yung ano, yung kape, yung kape ko.
So, grocery na naman dahil sahod. Sorry.
Ah, doon, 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 doon.
So, yun, pipila na kami. Pauwi na.
What's Nana doing there?
Bali kami lang ang naggrocery ni Kabilas Ruel dahil wala si Kabilas Lito.
Mamaya, pumunta yun.
Busy. Ayun, mamaya pa yun.
Mamaya.
Kasi may Bible, may Bible study kami sa bahay.
Namaya pa. Namaya pa daw. Mamaya.
So, ganun talaga ang buhay. Ganun. Pagkasahod, uh, mag-grocery na kami ng uh, kailangan sa bahay. So, yun.
Ganun naman sa Pilipinas eh.
Pagdating ng
Dalawang linggo, ubos na pagkain, ubos na rin sweldo.
oh, tat tatlong tatlong linggo, pagkasahod ulit, ganun din ulit.
Bumili ako ng money, money, money.
Oh, yun. Bumili daw ng mani-mani.
Money.
<laughs> Dalawa yun. <laughs> Okay, bye-bye. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe.
Hmm.